Dito tayo sa ano ba? Henerasyon. Kasi yung masarap na chicken, pancit canton. May chop suey din. Ito yung masarap na sisig na butter. Butter chicken, pancit canton. May chop suey din siyang kasama. May sale pa daw. Kami. 900. 900. 900 something.
Mabilis lang dito, ate, mabilis lang.
Niluluto pa kasi. On the spot na lang.
Ma'am, excuse, okay na po kayo sa menu?
Yes.
Kunin ko naman para maluwag.
Let.
So, ang order, pag bundle of 12, ito. Pag bundle of 8. Bundle of 4. Ito yung mga kasama ko. While waiting ng aming order. Yung food. So, merong chop suey, then pansit with toppings na lechon, then sisig, at saka may butter chicken and isang kalderong sinigang with rice and drinks. So, good for four ang aming in-order, pero tatlo lang kami. So, try natin kung kaya natin ito ubusin. Solid ba sa ano, sa 1,000?
Sobra, sobra solid to. Dami.
Worth it sa 1K, no? Madami namang pagkain. Ubusin niyo to.
Ito dapat maubos.
Magpakalunod kayo. Yan. Okay, serve, serve yourself. Kakain na po tayo. Let's eat.
One, two, three.
May naubos. Ito pa ang tira. Ayan, mga lahati lang. Tapos yung pansit <laughs> walang bawas. Yung chicken, ubos at saka sisig. Yan. Ano, kaya pa? Busog.
Busog.
So, guys, hindi namin kinaya. Dahil hindi naubos ang aming pagkain. So, nag-Sharon kami. What can you say about the food? Ulit. Ulit pa. Ulit pa. Ayaw na daw umulit. Jollibee daw naman. Kami guys ay uuwi na dahil kami ay tapos na kumain din sa ano, sa LUTONg Henerasyon.
Lutong
Tara.
So, solve, busog na busog. So, sulit ang 1,000. May ano pa, may take out pa. So ngayon, iikot-ikot tayo habang nagpapahughog ng kinain. Sobra-sobra pa.
Ate, di ka, nung tayo kumain doon ay unli rice. Kumain kami doon ni Minik, hindi na unli rice.
Yeah. Ay, kasi mahal ang bigas, kaya wala nang unli rice. Pauwian na. Kinalabasan. Sabi, magsisimba lang. <laughs> Ayun na pamili. Ito, 75 pesos. Uwian na.